Alice, kumakain ka ba ng hopya? Hindi. Chinese ka, hindi ko kumakain ng hopya.
Hindi po. Filipino po ako.
Ba't ako, Pilipino, kumakain ng hopya? Oo. Okay. Nakakapagtaka, yung former administration, lahat na dismiss ang kaso eh, ni Kerwin Espinosa eh. Ang tanong ko, bakit? Sinabi ng PDEA hanggang ngayon, pangalan ni Kerwin, pulis din ang nagbibigay sa amin. Oh, nakausap ko ang isang tao. Ang sabi niya sa akin, ganito ha, oo, karamihan po daw ng mga pulis ang nagbibigay. So ano pong ibig sabihin nun? So ang tinatanong ko, ano ang pagkakaiba ng drug pusher na yun lang ang kanyang trabaho? Ah, mahirap na tao ito, na kumikita para makakain sila. Anong pagkakaiba niyan sa pulis na upang magkaroon ng pera? Anong pagkakaiba? Wala pagkakaiba eh.
Okay. Thank you. Are you done with your questions, Tina? Okay, Elson Quismorio from Manila Bulletin, you're recognized.